Ayan. Hello, good morning guys. Welcome to Lola Mo Tess Channel again. Wag na, ay, wag na. <laughs> Magkasalita pa si Lola ng panggalatok. Eto na po si Lola mo Tess, magluluto ng tanghalian guys. Ayan, oh, may papaya ang lola nyo, hinog na. Pero okay pa yan, masarap nga yan guys. Malunggay at chicken. Ayan. Tapos, ayan, nakagayat na rin po tayo ng bawang, luya at sibuyas guys. Ayan. At magluluto na ang lola nyo ng uh, tinola. Ayan, kita nyo naman guys. Sariwang-sariwa ang malunggay ko. Ayan, galing sa sariling puno. At papaya, kaigihan po dito sa probinsya guys. Ayan. Pwedeng hingi-hingi lang. Ayan. <laughs> Hingi ang papaya, hingi ang malunggay. Pwede. Ayan guys, magluto.